Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Magba-vlogs nga po ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag makalimutan mag-subscribe, mag-likes, i-share na rin po ninyo sa friends and family kung mahilig kayo sa ginagawa ko pag-tutorial, pag-vlog ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Ang ginavlogs ko nga po ay yung mga natural na halamang gamot, pagtuturo ng mga inumin na dapat iwasan ninyong inumin, pagtuturo ng dapat dapat ninyong iwasan kainin, habit niyo sa araw-araw para makaiwas kayo sa sakit. Yan po yung mga tips tutorial ko and vlogs. Maraming maraming salamat nga po sa mga subscriber ko, all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyo. Para sa po patuloy yung suportahan yung channel ko para lalo po mag-grow. Okay, ang tips tutorial ko po ngayon, yung iba't ibang uri ng pagsusuka o pagsakit ng tiyan. Tips number one, kaya ikaw ay nasakit ng tiyan, kasama na yung nagsusuka. Pagkatapos mong maligo sa umaga, ang ibig sabihin, yung sikmura mo ay uh, mahina na sa lamig. Kasi, di ba, pag malamig na tubig, yung niligo mo, tapos pagkatapos mong maligo, nasusuka ka, sumakit yung tiyan mo. Ang ibig sabihin niyan, nagkaroon ng hangin yung loob ng tiyan mo, kaya nasusuka ka o sumakit yung tiyan mo. Tips number two, kaya ikaw nasusuka, allergy ka sa mga pagkain. Hindi lang, hindi lahat ng pagsusuka ay dun sa yung alamin nyo. Kapag ikaw ay kumain ng isang pagkain, example, mabaho ang amoy. Example, sobrang alat, sobrang tamis. Tapos yung alat saka yung tamis, yung alat saka yung asim, hindi gusto ng tiyan mo, pwede kang sumakit ang tiyan o pwede kang magsuka. Kung yung alat, tamis, mainit, malamig, pwede kang magsuka niyan, pwedeng sumakit yung tiyan mo. Yan yung tips number two. Tips number three, kaya nasakit ang tiyan mo, yung nakaamoy ka ng amoy na hindi gusto mo ng amoy, hindi gusto ng pang-amoy mo yung naamoy. Halimbawa, dumi ng hayop, uh, tae ng aso, tae ng tao, excuse na kain na nanonood dito, uh, dumi ng manok, baho na basura, baho na imburnal. Kung hindi kaya ng sikmura mo yan, pwedeng sumakit yung tiyan mo or masuka ka pag kapag hindi mo kaya yung mga amoy na ganyan. Yan yung tips number three. Tips number four, hindi kang masuka yung kapag nag-inom ka ng napakadami, tapos inom ka pa rin ng inom, gusto ng utak mo na iinom ka ng iinom, kasi si kumpare o yung kabarkada mo, sinasabihan ka na mahina sa inuman, huwag mo nang pansinin sila. Kasi alam mo ba, yung storage natin, kapag hindi na kaya niyan, isusuka natin. Kasi waste yan eh.
Kapag pinilit mo, masisira yung mga laman loob mo dyan. Kidney, atay, ano pa man, bituka. Kapag pinilit mo ng pinilit inumin. Kaya nga sinusuka mo tapos iinom pa ulit. Susuka mo yan ulit. Promise. Kapag gusto ng isip mo, uminom ng uminom, suka ka naman ng suka, tigil mo na. Kasi delikado po yan. Huwag niyo na sarili yung utak ninyo kasi nag-uutos niyan. Pero yung tiyan ninyo hindi na kaya. Kaya nga sinusuka yan ay lason na doon sa loob ng tiyan mo. Di ba nagpapansin mo kahit anong tibay mo, kapag sobra yung inom mo, susuka mo yan kasi lason na yan. Kapag naipon yan, doon pwede masira yung kidney mo o atay, bato. Kaya sinusuka nga natin yung inom. Yan yung tips number four. Tips number five, kaya nasusuka yung bigla kang umulan, tapos galing ka sa initan, nagpaulan ka, galing ka sa initan, tapos nagpaa ka pa. Hindi sanay ka magpaa, hindi ka sanay magpaulan nang galing sa initan. Pwede kang masuka niyan, pwede kang sumakit ang tiyan, lalo na pagdating mo sa inyo. Kaya nga sabi ng matatanda, pag galing mo sa ulan, maligo ka agad yan. Tama yan. Kasi kung yung ulan na hindi naman sobrang lakas, siyempre sisingaw yung init ng katawan mo. Mas malakas yung init ng katawan mo kaysa doon sa basa sa katawan mo. Pwede kang lagnatin yan. Pwede kang sumakit ang tiyan. Pwede ka na uh, magsuka, et cetera. Magkasama yan. Kasi nga, yung init saka yung lamig, nagsama, tapos hindi kaya ng katawan mo. Mas mainit pa yung katawan mo kaysa doon sa lamig sa ulan kasi mahina yung ulan. Dapat maligo ka na agad. Yan yung tips number five. Tips number six, kaya ikaw ay nasusuka dahil sa mga nalalanghap mo na mga alikabok na madumi. Nalalanghap mo na mga balahibo ng aso, balahibo ng pusa, balahibo ng kabayo, balahibo ng mm, yung iba't ibang hayop na allergic ka sa ganun, pwede kang masuka o sumakit yung tiyan mo. Yan yung tips number six, kaya nasusuka. Uh, tips number seven, kaya ka nasusuka, pwede ka na naman na high blood. Oo, tama. Kung ikaw nasusuka at merong sinabi ng doktor na ikaw high blood, pwedeng maramdaman mo na nasusuka ka or nasakit yung tiyan mo. Karamihan, karaniwan nasusuka kapag ang sobrang taas ng dugo. Yan. Tips number six. Yan. Tips number seven, pwede kang masuka kung may sakit kang vertigo. Oo. Kapag may sakit ka na vertigo, mararamdaman mo para kang nasusuka. Kung nagsama yung vertigo mo, lalo na sa migraine, tapos sobra-sobra ka sa Sa trabaho, puyat ka, mararamdaman mo yung nasusuka ka. Yan yung tips number seven. Tips number eight, mararamdaman mo yung nasusuka ka kapag sumakay ka sa biyahe, gutom ka, walang laman ang tiyan mo. Kapag sumakay ka sa biyahe na sobrang dami ng pabango doon na hindi ka mahilig magbango, tapos naamoy mo yung pabango, masusuka ka niyan or sasakit yung tiyan mo. Yan. O amoy putok doon, o may mga medyas na sinuot na ulit na nabasa ng ulan, siyempre ang baho sa loob ng aircon na bus. Yan, masusuka ka. Yan yung tips number seven. Kaya yung tao ay nasusuka, pinagmumula ng pagsusuka. Okay. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa channel ko. Sa bago lang po dito na hindi pa nakaka-subscribe, sa bago po lang dito na hindi pa nakaka-likes and nakaka-share, pwede po bang makihingi ng konting tulong? Paki-subscribe po and paki-likes and i-share na rin po ninyo sa friends and family. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Mabuhay po kayong lahat. Sana po nakatulong ako sa inyo sa pagsusuka.